Pero, hindi natatalab sa akin yung mga ganyan-ganyan mo, Gigi. Kilala kita, Gigi. <laughs> Hindi mo na ito maiisahan. <laughs> Ako pa! Ako!
Mahal!
Oh! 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 Oh!
Bayad din sa sapak mo sa akin kagabi! At ito, tubo!
Aray! Ah! Aray ko! Ah!
Saan ka pupunta, ha? Tatakas ka? Alis na sana ako eh. Eh kaso nakita kita. Halika nga dito. Pinatumba na kita dati. Hindi ko alam kung anong kaya kong gawin sa'yo. Lalo na't galit na galit ako sa'yo. Ito. Ha? Kala mo, ha? Kala mo, papayat-payat ko ganito. Hindi kita kaya. Sigurado akong matutuwa sa akin si Eloisa.